<chuckles> Napanood niyo ba yung ano, yung biglang tumakbo na isang kandidata sa na nasa likod, si Tuy Batangas,
Tuwi!
Yung nag-walkout daw?
oo, na
Hindi ba walkout ba?
Hindi siya nag-walkout kasi kung papanoorin mo hindi walkout yun, eh, para siyang may nararamdamang nagmamadaling umexit sa stage.
Hmm. <laughs>
Ako kasi as a judge, ang tingin ko sa nangyaring yun, parang, ah, sabi ko, nako, nawiwiwi na to.
Oo, gano'n din ang pagtingin ko nun sa ano, sa video.
Pwede.
Ayan, meron akong ano ha, may isa pa akong gustong tanungin. Kasi nahuli ng Abante camera. Yung eksenang yon ni Catherine Camilon.
Hmm.
In-explain din naman niya kung bakit siya nagmamadaling rumampa paalis ng stage. Ito na nga si Miss Wiwi. Wiwi nga kaya yun?
Bakit nga ba, ah, wiwi nga ba siya?
Wiw nawiwiwi nga. <chuckles>
Ano nga ba? O baka naman... Ta- panoorin na lang natin ito.
I'm actually not feeling well since preliminaries, but still I'm grateful I was able to experience the grandest pageant in our country. I decided not to join the other activities on stage kasi hindi na talaga kaya po. Magsusuka na ako nun. Sama po talaga yung pakiramdam ko.
Yun pala yun. Eh pero ano kaya ang nakakapagbigay sa kanya ng ganong klaseng feeling, no? Ba't kaya siya talagang gusto niyang ma-throw up? Ibig sabihin ba hindi pagod?
Pagod na pagod na siguro, oo.
Pagod na. Oo, eh, kayo ba naman or tayo ba naman ang tagal natin nakatayo. Kayo Sir Joey, matagal daw pinatayo talaga yung mga candidates dun na hindi pinapaupo. Totoo ba yan?
Totoo naman.
Oo naman.
Totoo naman. Pero kung ako yung hindi natawag, eh, syempre sa akin parang nakakasuka ang mga nakapasok.
<laughs>
<laughs>